Kai Sotto nagpakita ng mala N B A na laro sa laban ng Gilas at New Zealand. Sikat na sikat sa FIBA at Gilas Pilipinas gumawa na naman ng history matapos talunin ng New Zealand sa kauna-unahang pagkakataon sa FIBA Sanction Game. Justin Brownlee kasama na naman sa history at Chris Newsome sikat sa FIBA dahil sa Dagger three. So nanalo nga ang ating Gilas Pilipinas sa malakas ng New Zealand sa score na ninety-three to eighty-nine at ang best player of the game probably si Justin Brownlee na naka-score ng twenty-six big points at may eleven rebounds at may four assists. Sa laban, pinakaba pa ni Justin Brownlee ang mga Filipino fans matapos itong sumablay sa dalawang crucial na free throw nito sa dying minutes ng laban. Pero agad naman itong bumawi at naipasok ang dalawang mas crucial na free throw para selyuhan ang panalo ng Gilas Pilipinas na gumawa ng history bilang kasama sa pagkapanalo ng Gilas Pilipinas sa FIBA. Maraming binibreak talaga na record itong si Justin Brownlee simula nang sumali ito sa ating Gilas Pilipinas kasama siyempre ang head coach ng Barangay Ginebra at ng Gilas Pilipinas ngayon na si Coach Tim Cone. Isa sa pinakamalaking revelation ngayon sa laban ng Gilas at New Zealand ang ating ipinagmamalaki na si Kai Sotto na naka-score ng nineteen points na may ten rebounds at samahan mo pa ng seven assists. Muntik nang mag-triple-double na nagpakita ng lakas at mala N B A na performance na literal na gumulat sa mga Filipino fans. Sikat nga si Kai Sotto sa kanyang triple-double alert na kinaption pa ng FIBA dahil sa sobrang ganda ng nilaro nito sa laban. Isa pa sa may pinakamagandang ilalaro sa laban si Chris Newsome na nagpakita ng solid na depensa at nagpamalas ng magagandang scoring sa ilang crucial na sandali. Sikat nga sa FIBA ang dagger three ni Chris Newsome na sinigawan talaga ng mga Filipino fans sa laban na naka-score ng eleven points, may four rebounds at may three assists. Solid din ang ipinakita ng P B A M V P na si Scottie Thompson na nagpakita din ng mga magagandang scoring at depensa na naka-score ng twelve points at may four rebounds at may six assists. Samantala, tila nagtaka pala at gulat ang ace player ng New Zealand na si Corey Webster na ganito na pala kalakas ngayon ng Pilipinas sa basketball. At ang maganda pa daw sa Pilipinas ngayon ay malalaki daw sila na first time daw niyang nakaharap dahil nasanay sila na di naman daw ganong kalalaki ang Pilipinas noon. Sa post-interview ni Corey Webster, kahit medyo dismayado ay sinabi nito na babawi daw sila sa susunod nilang game at congratulations daw sa ating Gilas Pilipinas na maganda ang pinakita sa kakatapos lang na laban. Ang ating Gilas Pilipinas sa ngayon ay three zero sa standing ng FIBA Asian Qualifier at sa pagkakaalam natin pasok na sila sa August para sa Asia Cup na gaganapin sa Saudi Arabia. Susunod na makakalaban ng Gilas Pilipinas ang Hong Kong sa November twenty-four para ma-improve pa nila ang kanilang walang talong record na three zero sa standing ng FIBA Asian Qualifier ngayong twenty twenty-four. Abangan at samahan ulit natin silang suportahan sa kanilang susunod na game.